Hey guys! Welcome to my vlog! At dahil maulan ngayon guys, ito ang gagawin natin ngayon guys dito sa Kubo. Ayan, so samahan niyo ako guys sa ating live, sa ating video ngayon guys dito sa ating bahay kubo. Ayan. Ayan, dahil walang tubig dito sa amin guys, sa bahay kubo namin guys. So ang gagawin natin ngayon guys is magtimbak tayo ng tubig sa ulan. Ayan oh. Oh, ayan. Dahil maulan ngayon guys, ito ang gagawin natin. Oh. Diba? Oh. Kahit walang tubig, walang problema guys. Ayan. Pero guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay huwag po kayong malimot guys. Please paki-subscribe, paki-comment, paki-like, at paki-share this video guys. Ayan, para may matutunan din ang ating mga kababayang Pilipino. Dahil tayo mga Pilipino guys is marunong tayo, mayroon tayo mga sariling idea, di ba? Kaya kung wala kayong tubig sa inyong bahay, huwag niyo kalimutan guys, ito ang gagawin natin. Ayan. Oh, di ba? Alam niyo pa ba guys? Alam niyo pa ba guys, itong tubig sa ulan guys is mayroon po yan vitamins guys. Ayan, mayroon po yan benefits, di ba? So kaya oh, huwag kalimutan guys, paki-comment guys, paki-share this video, and sa mga baguhan diyan, please paki-subscribe na guys. Dito ako si Noel Orong, yung Mr. Wingby ng Pinas. So just comment guys and share. Alright, so gagawin natin ngayon guys, ito lang ang gagawin natin para pwede tayong maligo sa ulan guys. Dahil batang-bata pa ako guys, hindi ko makalimutan guys no, na masarap maglaro sa ulan, diba? Naranasan niyo pa ba guys na masarap maglaro sa ulan? Diyan guys oh, diyan sa paligid guys, masarap maglaro diyan guys, diba? So, pwede tayo maglaro ng mga patintero, dakpanay-dakpanay, di ba? Tago-taguan. Yan, dami po mga laruan guys, no, mga katutubong laro guys na pwede natin gawin guys diyan sa ulan. Ayan, di ba? Kaya di ko malimutan guys, nung bata pa ako guys, ito po guys ang madalas namin gagawin guys tuwing umuulan. Na maglaro po kami sa ulan, tapos mag-imbak po kami ng tubig guys, no, kapag umuulan guys. So dito ang gagawin po namin guys. Kaya ako guys dito sa bukid guys, hindi po ko magka-problema guys no kapag walang tubig. Kasi kapag may ulan, ito lang ang gagawin natin. Pero dati guys, ang ginagamit namin guys is yung mga dahon sa saging guys. Ayan, mga dahon sa saging ang aming gagamitin guys para lang makagawa kami ng tinatawag na sandayong o sandayong. Pero ngayon guys, dahil mayroon tayong lumang sin dito guys. So ito ang ginagawa nating sandayong dito guys. Ayan. So, di ba? So, nakakatulong talaga guys. Diba? Nakakatulong talaga ito. Kaya watch and learn this video guys. Kung baguhan ka pa lang dito sa aking channel, once again, huwag kalimutan i-subscribe na guys. Ayan. So, let's go!
So, pasensya na guys ha, no edit edit yung mga video natin dito, guys. Oh, wala pa tayong edit edit dito. It is direct direct po itong i-upload natin, guys, no. Oh, kasi wala pa tayong editor, guys. Kaya thank you so much, no. Once again, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you to all mga subscribers, mga viewers, sa aking mga supporters dyan, sa mga silent supporters dyan ni Mr. Wingbin, thank you. Iparating ko po sa inyo, guys, ang malaking pasasalamat ngayon, guys, dahil we are monetized, we are monetized, guys. Kaya thank you, thank you so much once again. Thank you, YouTube, thank you so much. Thank you so much sa pag-spread my video, no, sa mga nakaraang taon, guys, no. Mayroon ako isang upload video, guys. Hindi ko makalimutan, guys, December 31, last day, last day po yan, guys, no, sa 2023. Pero binigyan ako ng pagkakataon ni YouTube, guys, na mag-viral ko yung video na yun, guys, no. Kaya gusto ko sana, guys, na malaman, guys, kung bakit binaviral yun ni YouTube, guys. Kasi parang ang paggawa ko ng video na yun, guys, is wala po yung kabuluhan, no? Wala po itong magandang content yun, guys. Hindi po maganda, guys. Hindi po ako kampante, guys, no, sa video na yun. Pero I amazed talaga, guys, dahil hanggang ngayon, guys, patuloy po ang pag-viral niya, guys. Patuloy po ang pagdami ng mga viewers niya, guys. Kaya almost 21,000 na po siya, guys, in just 14 days man siguro yon. Kaya I'm so happy, I'm so thankful, guys, dahil aside from that video, guys, marami pa ding mga supporters natin dyan. No, shout out pala kay Nanay Kayens at Tatay Kalitz. Sila din ang isa sa mga nag-motivate sa akin para ipagpatuloy ko itong pagiging YouTuber. Kaya bilang inyong Mr. Wingby ng Pilipinas, ako si Noel Orong, magpasalamat po sa inyong lahat, guys. At sa lahat ng mga supporters natin dito sa Misamis Occidental, sa Lanao del Norte, sa aking family. So I'm so, so proud of you guys. Lalo na sa aking pinakamahal na asawa, si Lubelin Me. <laughs> So I'm so happy, guys, no? I'm so happy sa aking partner si Lubilin dahil sa kanyang walang sawang pagsuporta dito sa aking channel. At ngayon, guys, is so balak namin, guys, no? Balak namin, guys, na ipagpatuloy po namin itong aming advokasya, guys, no? Yung pagtulong sa kapwa, pagbigay kahit kaunting bagay lang, guys, no? At least makabigay po tayo, makatulong po tayo. Pero ang una-una, guys, no, is to my family, my relatives, aking mga auntie, mga iyaan ko, guys. So Di ko may isa guys, no, pag shout out sa lahat ng mga iyaan ako guys, lalo sa mga Rizaris family, mga Orong family, sa Sakal family. So thank you so much sa lahat. Thank you, thank you so much sa lahat sa inyong pagsuporta dito sa aking channel. Now, sa mga hindi pa dyan nag-subscribe, hindi pa yan nakapagsuporta, so itudo nyo na guys, isuportahan nyo na guys ito si Mr. Wingbin guys. Kaya ipagpatuloy talaga natin guys ang ating advokasya bilang Mr. Wingbin, Mr. Wingbin ng Pinas, di ba? So I'm so happy guys, I'm so thankful. Oh, di ba? Bago na tag nagpa-haircut tayo kahapon guys. No. Dahil sabi ni Mr. Garillas, dapat daw ako magpa-haircut na daw ako guys dahil monetize na tayo guys. No, kaya nagpa ano tayo guys, nagpa change hairstyle tayo, di ba? Kaya so ngayon guys is ipakita ko sa inyo guys ang isang ipaabot ko sa inyo guys rather ang isang malaking pasasalamat guys sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aking channel. Ayan. Kaya marami pa po tayong mga gagawing channel dito guys na makakatulong po sa inyo na makabigay din tayo sa inyo ng mga lesson, mga aral tungkol po sa ating mga content dito. Dahil bilang isang small YouTuber, isang beginner, no, sa pagiging content creator. So dito guys ay so I will do my best guys for you guys, all to all of you, no, mga beloved mga viewers, subscribers all over the Philippines, all over the world, no, to all my subscribers in the foreigners. So welcome, welcome to Mr. Wingbin sa Pinas channel. And maybe guys, no, by February I will start my live streaming. So I will live streaming. So once again, thank you so much to Nanay Kalitz dahil sa kanyang pag ano pag suggest sa akin ha mag-focus po sa pag-upload ng mga videos. Kaya ngayon po guys is mas mabilis ko nakuha guys ang watch hour guys sa 4,000 watch hour at kasi ngayon bago na ngayon guys is 3,000 watch hour na ngayon guys. Kaya mas lalong mas mabilis natin nakuha guys, di ba? So kaya I'm so so happy, I'm so thankful, no, sa YouTube company. Ayan, so I'm so happy, I'm so grateful, no? At lalo na sa mga taong nandyan na nasaluyo sa atin, nagsuporta sa atin. So I'm so happy na sa kapistahan mismo ni Señor Santo Niño is natupad natin guys ang ating mga pangarap na magka-monetize na ako. Kaya I'm so so thankful to Señor Santo Niño, ang aming patron dito sa Clarin. Dahil sa araw na ito guys is magsinulog kami dito sa lungsod ng Clarin. So watch out, watch out no sa lahat po ng mga Katoliko. So sa mga hindi po mga Katoliko, so please respect my May religion. So kayong lahat is minamahal ko talaga ko yung lahat, guys, no? Wala po tayong religion dito sa vlogging community. Ayan, di ba? Wala po tayong dinadalang religion dito, guys. Kundi ito po ang lahat po ng mga viewers is welcome po dito kahit ano pong kultura natin, ano mang religion natin. Welcome po talaga kayong lahat dito, guys, sa aking channel. Kaya huwag ninyo pong intindihin, guys, kung ano man ang ating paniniwala, ano man ang ating religion, dahil hindi po yan ang focus po natin dito na mag-convert or mag ano tayo, guys, na mag-invite tayo ng ating paniniwala, kundi tayo ang mission po natin dito, guys, is magbigay po tayo ng mga bagong aral, mga bagong mga lesson, so about sa mga content natin dito, no? Kaya dito, guys, sa aking channel, guys, ay I need your suggestion, guys, kung ano po yung magandang content. Pero sa aking nakita, guys, no, is maganda po talaga ang nature or mga kinaiyahan, guys, no? Kasi mas marami po tayong viewers kung mag-upload tayo about sa mga kinaiyahan. No, di ba? Yung video ko, di ba? Doon ako naggawa ng video sa ilalim ng kagubatan, di ba? At nag-viral ito, guys. Pero ay gusto ko rin din na makakuha ng idea sa inyo, guys, galing po sa inyo, guys. You just comment the comment section, guys, no, kung ano po yung mga suggestion ninyo, guys, kung ano po yung magandang i-content po natin. Okay. So, wala, nalimot na ako, guys, sa aking gagawin ngayon, guys. Oh, nalimot ako kasi marami na tayong mga nasabi dito. Kaya yan, thank you so much. Thank you so much. Once again, me, Mr. Wingbin ng Pinas, and you just comment and subscribe and like and share this video, guys, para mas masuportahan ako sa mga friends ninyo, sa mga pamilya ninyo. Ayan, thank you so much. So just wait my next na mga ano, guys, mga palabas dito, guys, dito sa ating channel mismo, guys, sa MWB TV Noel Orong. Ako si Noel Orong, inyong Mr. Wingbin ng Pinas. I love you all.